Kayo guys, kumakain din ba kayo ng tipaklong? Tignan nyo sila ate, o sarap na sarap sa pagkain ng tipaklong.
Oh my god.
Tignan ang dami ng tipaklong na nahuli nila. Ano kayang trap na pinanghuli nila dito? Kasi hindi naman yan, di ba, parang isda na pwede mong lambatin, di ba? Ito kasing mga tipaklong, usually nakikita lang ito sa mga palayan, maisan. Ano kayang pinanghuli nila dito? 'Di ba? Kasi dito sa atin yan, pinaglalaruan lang yan ng mga bata, hindi naman kinakain, 'di ba?
Puta, edi wow!
Pinapakain lang nga sa mga manok yan ng mga bata eh, kapag nahuhuli nila. Sa bansang Myanmar pala, uh, Vietnam, Cambodia, Thailand, kinakain pala.
Sana all.
Pero hindi lang pala sa Cambodia at Thailand ito kinakain, pati pala sa Middle East guys, kinakain na rin pala ito.
Oh my god.
Ito palang tipaklong guys ay lasang hipon daw, kaya pala kinakain nila at parang sarap na sarap sila at special daw pala ito guys sa ibang bansa. Pero dito kasi sa atin, pag may nakikita tayong kumakain ng tipaklong, eh nilalait. Sabihin nila, ano ba yan, kinakain nila pati tipaklong, ang damang naman ng mga tao na yan, di ba?
What?
Parang kinakantyawan pa. Pero doon pala sa ibang bansa guys, kinakain pala to at ang sarap daw. Kaya pala sila, o tingnan nyo sila ate, o niluluto nila. Ayan, talagang nag-prepared na sila ate ng ano, ng pangluto nila.
Sana all.
Ayan, o, ang dami-daming mantika. So, siguro ipiprito nila ito. Bukod sa magaling na rin nga sila ate magluto, tapos ang gaganda rin talaga nila ate. Oh, talagang mapapawaw ka rin talaga.
Sana all.
Tapos ang galing-galing pa nilang magluto, di ba? Tapos ang gaganda pa.
Sana all.
Ganitong klase yung babae na dapat na inaasawa, hindi maarte, tapos magaling magluto, hindi katulad ng ibang babae dyan, puro porma, di ba?
Puta, edi wow!
Puro porma, akala mo kung sino, di ba? Akala mo kung sino ng mga mapoporma, tapos hihingi lang din pala ng pera sa mga lalaki, di ba? Labas ng labas kung saan saan. Eh, ito tingnan nyo sila ate, oh, ang galing gumawa ng paraan. Yan, tingnan nyo, oh. Magaling na magluto, maganda pa, wala pang kaarte-arte sa ano, di ba?
Sana all.
Hindi katulad ng iba yan, ang arte-arte na nga, hindi, hindi pa maganda, di ba? Hindi yan sila ate, oh, di ba? O ayan, parang tinorta nila, di ba? Tinorta nila, ang sarap ng pagkaluto, di ba? Parang hindi na rin talaga ano tignan kasi ang sarap, oh, oh. Tignan pa lang, ang sarap-sarap na.
Sana all.
Oh, tapos sila ate, ang gaganda pa nila. Ayan. Parang nilagyan nila ng dahon ng suha. Ayan, oh. Siguro pangpatanggal yan guys ng langsa. Ayan, no, maluluto na kasi nag-ano na siya eh. Namumula-mula na. Ayan, oh. Parang spicy yung pagkaluto. Ayun, oh. Oh, ibig sabihin dalawang klase yung pagkaluto nila. Yung isa yung parang torta. Itong isa yung parang prito lang, tapos binudburan pa nila ng asin, oh, 'di ba? Ang sarap, parang ang lutong. Parang hipon po talaga siya, oh. Oh, ayan, nagmumukbang na sila ate, 'di ba? Ganyan talaga, walang kaarte-arte sa sarili, hindi katulad ng ibang babae diyan.
Sana all.
Ang arte-arte na tapos hindi naman pala maganda, akala mo kung sino, di ba? Oh.
Ayan, talaga sarap na sarap sila ate. Yan, ting sa mga hindi pa po sa akin nakapag-follow, ay i-follow nyo naman po ako. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.